Mga kaibigan, maligayang pagbabalik po muli. Isang kwentong inspiration na tiyak ay tatagos sa puso mo. Kwentong sakripisyo ng pagmamahal na pinamagatang Ang Tsinelas ni Tatay. Sa bawat hakbang na may kasamang pagod at sakit, may isang tatay na hindi kailanman tumigil sa pagsisikap, kahit sirang tsinelas lamang ang kasama sa kanyang paglalakbay. Si Tatay Ramon ay isang simpleng lalaki, magsasaka sa maliit na baryo at ama ng isang batang lalaki na si Elmer. Araw-araw nilalakad ni Tatay Ramon ang apat na kilometro papunta sa sakahan. Ang kanyang tsinelas, sira, may butas at halos hindi na makalakad. Pero para sa kanya, hindi ito mahalaga. Ang mahalaga ay maitaguyod niya ang pag-aaral ni Elmer, isang pangarap na hindi niya naabot para sa sarili niya, pero pangarap niyang ibigay sa anak. Isang araw habang umuulan, si Elmer ay nakasilip sa bintana. Nakita niyang basang-basa ang kanyang ama. Tumutulo ang ulan sa kanyang katawan at bawat hakbang ay halatang mabigat. Ngunit sa kabila nito, ngumiti si Tatay Ramon pagkakita sa anak. Kumawa. Para bang walang pagod, walang sakit. Lumipas ang mga taon. Nag-aral si Elmer ng mabuti. Hindi siya nagreklamo kahit wala siyang bagong gamit, kahit luma ang kanyang sapatos. Ang iniisip lang niya, ayokong masayang ang sakripisyo ni tatay. Dumating ang araw ng kanyang pagtatapos. Si Elmer ay nakatapos ng kolehiyo bilang isang guro. Sa unang sahod niya, hindi siya bumili ng cellphone or bagong damit. Sa halip, bumili siya ng isang bagong pares ng tsinelas. Simple lang, matibay, pero puno ng kahulugan. Pag-uwi niya sa probinsya, lumapit siya kay Tatay Ramon. "Tay, ito po para sa inyo." "Ano to, anak? Isang bagay na sana'y makatulong sa bawat hakbang mo, gaya ng bawat hakbang mong isinakripisyo para sa akin." Niyakap siya ni Tatay Ramon at sa unang pagkakataon, tumulo ang luha sa mga mata ng isang ama na laging matatag. Moral lesson. Ang sakripisyo ng mga magulang ay hindi masukat sa halaga ng bagay na kanilang ibinibigay, kundi sa dami ng hirap na kanilang tiniis para lang tayo umangat. Kung meron kang magulang or taong nagsakripisyo para sa'yo, i-share mo ang video na ito bilang pasasalamat.
Kaibigan, maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe, like and share, at pindutin lamang po ang notification bell para lagi kang updated sa susunod na kwento. Abangan!